So, hi guys! Good morning! So, ayan, hindi pa ako nakapagbihis at katapos lang namin mag-breakfast. Kaya ngayon naman ay linis time. Linis time ng bahay kasi pagkatapos ng birthday, madaming kalat, madaming hugasan, madaming anuhan, lalo na yung sahig namin. Kasi tiles, tapos puti. Klarong-klaro yung mga ano, itim-itim. Siyempre, labas-pasok yung mga tao. Pero okay lang naman yun. Worth it naman yung birthday kasi masaya. Tapos, konting salo-salo, nabusog lahat. So, ayan. Meron pa ditong tira. <laughs> Ayan. Oh. May tira pang bangus. Ayan, pinili ko talaga yung ulo kasi may tiyan. Tapos, ito, may pansit pa. Tapos na din mag-dinner, ay, mag-dinner. Tapos na kami mag-breakfast kaming lahat. Sila Nikki sa kabilang bahay. Ayan. Nakakain pa ang lahat. Ayan, yung pansit ni Mama Dax. Iinitin ko to mamaya. So, ayan. Tapos, meron pa din ditong kanin kagabi natira. So, ayan. Di baling sobra kaysa sa kulang. At least, nakakain lahat. Tapos, ayan. Yung lababo natin, last ko na tong lilinisan. So, ayan, medyo malinis na yung bahay. Yung sahig, pupunasan ko. Since wala akong ano, ayan oh. Lilinis na natin ng maayos kasi baka umalis din kami mamaya. Kita ko sa inyo yung aking dishwasher. Ayan.
Time.
Si Nikki yung tagahugas. Siya yung inutusan ko maghugas, pero hindi yan libre. Di ba, Nikki?
Oo.
<laughs> Pag inutusan ko si Nikki, pinapano ko yan para binabayaran ko si Nikki para meron siyang pambiling snack. Ayan yung hugasan. <laughs> Yan. Nikki yung nakatoka sa hugasan, guys. Kay dito naman ako sa loob ng bahay. Tapos mamaya sa mga basura naman ako. So, yun. Inutusan ko si Nikki pero hindi yan, ano, minsan ko lang yan utusan. Pero sinusuhulan ko yan minsan. Nag-i-snack kami, ano, ayoko ding maano na para walang maano si Nikki sa akin na inuutosan ko siya, di ba? So, para yung sa akin din naman, gusto ko binibigyan siya kasi para may pambili siya ng snack, kung ano, nagugutom siya. Ganun pa rin, yung pera napupunta pa rin sa akin kasi bumibili siya sa tindahan. <laughs> Di ba? Syempre, para hindi maano si Nikki sa akin pag uutusan ko siya. Kaya binibigyan ko yan ng pang ano, pangbili ng pang snack niya. Kaya ayan. Since dito tayo sa loob ng bahay nakatoka. Si Tipen, tapos si Tio, nandoon naman sa tindahan. Sinusubuan ni Boss Tipin si Tio.
<laughs> So, ito yung ginagawa ko kasi wala akong mop. <laughs> Yung wipes na mga pinangpunas ko sa mukha ni Theo, hinugasan ko ulit. Tapos ito yung ginagamit ko pangpunas sa sahig. Kasi para hindi, parang madaming ano yung gamit sa wipes. Matipid ako, guys, sa wipes. Kaya yung mga pinangpupunas ko lang sa mukha ni Theo, hindi ko tinatapon kaagad kasi gagamitin ko siya para pag naglilinis ako ng sahig, hinugasan ko. Kaya, ito yung pinaka-mop ko sa sahig namin. Tapos nilalagyan ko ng konting alcohol para maano yung dumi. Kasi yung tiles na to is puti. May mga itim-itim, mga dumidikit sa tiles. Ito yung ginagawa ko. Naglilinis ako. Punas ng punas sa tiles kasi ayaw din namin ni Boss Stephen na hindi malinis yung bahay. Lalo na si Stephen, rereklamo yun. Yun nga lang, <laughs> napapagalitan ako kasi matagal ako maglinis ng bahay. Lalo na ngayon, nagba-vlog pa ako. <laughs> Naglilinis na lang ng bahay, nagba-vlog pa. <laughs> Konting ano lang din. Para may kitain tayo, di ba? Kasi, ito naman yung ano sa pag-vlog namin. Anong ginagawa namin sa buong araw. Para akong pakla. Para akong pakla, guys. Pero tapos na ako. Ayan. Worth it yung pagod pag natapos tayo maglinis ng bahay. Kasi, ang sarap ng humiga. Tapos, ayun, mag-cellphone-cellphone na lang kasi malinis na yung bahay. <laughs> Natapos na ako sa pag, ano, pupunas sa sahig. Tingnan niyo naman. Oh. Worth it yung pagod kasi sarap tingnan pag malinis na yung bahay. Ayun. Nakabukas yung TV <laughs> kasi nagpapatugtog ako. Ayan. Masarap maglinis ng bahay tapos may music, di ba? Ayan, yung high chair ni Theo, nagagamit yan palagi. Lalo na pag nandito si Bella. Pag kumakain si Bella, nagagamit yung high chair. Kasi yung bike niya, naglalaro siya sa loob na lang ng bahay kasi kung sa kalsada, madaming bata, nag-aagawan sila. <laughs> Tapos ito yung motor, nandito din sa loob. Ginagamit din yan ni Theo pag nasa bahay. Nasa loob lang siya ng bahay. Malinis na ang bahay. Malinis na. Tapos yung lababo, mamaya, mamaya na ako niyan magpupunas. Pagkatapos kong magpahinga ng konti. <laughs> Ayan. Super linis ng bahay, guys. Ay, hindi naman super linis. Yung bintana, hindi din madumi kasi isang araw pinunasan ko. Ayan, oh. Malinaw yung bintana. Tingnan. Yan. Pahinga muna tayo, guys, ng konti. Inom ng tubig kasi parang nahihilo na ako. <laughs> Busy si Nikki. Ayan, oh. Busy si Nikki maghugas. <laughs> May batang kumakain ng hotdog. Oh, thank you. Gwapo man. Ayan yung baby. Yung baby Theodore ko ay nag-i-enjoy sa hotdog. Is it yummy, anak? Oh. Thank you. Sinubuan ako ni Theodore. Sinubuan ako ng hotdog. Mami daw. Ah, nandito si Nikki. No, Ate Nikki, no. Ay, no, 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 no po, no. You eat, ha? <laughs> Theo ay nag-i-enjoy sa pagkain ng hotdog. Minsan lang kami mag-ulam ng hotdog. Pero, kailangan nasa kwarto lang kami para hindi niya ano yung color talaga ng hotdog. <laughs> Yummy? Is it yummy? Binabantayan ko naman po siya kahit naggagamit siya ng tinidor. <laughs> Nakabantay naman po ako. Ang sarap, no? No, thank you, thank you, thank you. Oh, didi, give na lang ka mama hands. You give it to my hands. Thank you. You sit down na. Puno pa yung bibig ko. Sinusubuan na ako kagad. Ayan. Last one. Wala na. Wala na po. Wala na. <laughs> So, ayan. Dinner na po pala. Pero mamaya, pakainin ko siya ng kanin. Put! Araw nga itong papa. <laughs> Yummy. Slowly ha, tinidor. Ah, di pa, di pa. Wow, what will you say to mama? What will you say? You say thank you. You say thank you. Ayan, binibigay na sa akin yung plato kasi ubos na. You want more? See, what will you say? Opo. Opo. Tarunga. You say, opo. Give it to mama, ang tinidor. Borrow mama, ana. Give it to mama. Please. Thank you. Thank you, Theodore. Mama will get more hotdog, okay? <laughs> Hotdog? Ha? Bisita kami, si Papa Bets. Nandito si Adrian. Sinamahan niya si Adrian kasi may importanteng inano si Adrian na papel na papaprint siya para sa pag-enroll niya sa school. Kaya nandito si Papa Bets, tapos si Adrian nandun sa kabilang bahay. Ha? Nagdi-dinner na sila. Ako, hindi pa ako kumain kasi busog pa ako. Naubos na yung hotdog. Kita, naaro pa. <laughs> Gusto pa manghingi. Ayan. Ay, nadiri. Tiros. Ayaw niya na buo yung hotdog kasi nga takot siya sa mga red color. Kaya nasa kwarto ko lang siya binibigyan. May-ada.
Oh. Ang gagabi na sa to.
Okay.
Dali. Eat na eat. Ayan, oh. Nanghihingi na naman siya sa papa niya. Princess!
Adi, ara.
Stop crying na. Stop. Mama, madto man dito. Get your mama. Pinaiyak natin si Theodore. So, ayan, mag-unboxing kami. Look, oh! Look, oh! Nabuto! Wow! You sit down here. Here. I'm gonna open the box. Merong parcel akong in-order. Pero, wala akong mga Shopee, Lazada na mga apps. Pero yung ate ko, meron. Itong parcel na to is hindi to para sa akin. Wow! Ito po ay para kay Theodore. Pero gift ko na din to sa sarili ko kasi gusto kong bilhan si Theodore ng ganito at si Baby Bella. Kasi, wow! Para kay Theodore at kay Baby Bella to kasi nga, para may mahigaan sila. What is this? Dali, here, here, here. Oh, help, Mama, help. Open, open. <laughs> Gonna open this. Look, nabuto. Oh, Mama, Mama will, kuan. <laughs> Pahirap. Huwag ka lang, tumulong lang. Ay, naka-scotch tape pala, anak. Ayan. Look, oh, may nabuto. Wow! Here, you sit down here, anak. I'm gonna open it. I'm gonna cut. Come here. Wow! Ayan. Come here. Hindi ko alam ano yung tawag nito, pero puzzle, puzzle letter. Ayan. Yan, super saya ni Theodore. Gift ko na din to sa sarili ko kasi gusto ko mayroong ganito si Theodore, kaya bumili ako. Ay! Wait! We're going to, kuan. Bubuuhin namin. Buuhin muna namin. Opo. Abi, abi, abi.
Hawa, hawa.
B.
Where's the letter A?
A.
Is this a A? B. It's B. Where's the letter A?
B.
Hawa, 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 anak.
B.
B. No, we're going to...
S. B.
Ayan. Hawa, hawa, hawa.
B O B O B O O B B.
A. B. Where's the C?
O C.
Opo. Can you find where is the C? A, B, C.
Ah,
I find it. Look, oh. This is C.
C. No.
Yeah, it's a C.
No, this is C.
No, this one is a C.
This is C.
<laughs> Nagkikipagtalo siya. This one.
What is C?
Ay, parang baliktad.
B. S.
Hala, paano to buuhin?
B.
A, B.
B O B S B O.
Paano ba yung C?
Okay. B.
Brokal. C, anak.
B.
C, hawa, hawa.
C.
D. You help mama, anak. E. The E. This one.
E. No. No, E. No, E.
E.
Dash. B.
<laughs> F.
S.
F. Where's the F? Can you find where's the F? This one is the F.
S.
Hala, anak, imo naging kakalat.
E. B.
The G.
O, B, B, I C B.
G, the G, anak. Where's the G?
D.
Opo. Can you find?
B.
No, that is not a G. Where's the G?
D.
No. G. A, B, C, D, E, F, G, H, I. I po pala, I. I. Ito pala yung I. Pero mura lang to, guys. Pero sa mall, 500 plus. Sa TikTok pala to in order ng ate ko. Sa TikTok is 300 plus lang po siya. Yung sipon mo, anak.
B. B.
Guys, yung finished product ng aming in-unbox kanina. Mag-ipon na naman tayo ulit para sa numbers na naman. Kasi tingnan nyo po, yung tiles hindi na occupied lahat. Yan, para si Bella, malaki yung pag, anuhan niya dito, paglaruan. Para free siyang mag, ano ba yung Tagalog sa kumakamang, gumapang dito. Kasi hindi kami matatakot na maggapang lang siya mag-isa kasi nga hindi maano yung ulo niya sa tiles. Kung dito siya mauntog, hindi yun masakit. Kasi para lang siyang kutsyon. Ayan, oh. Pwede na kami dito higa-higa ni Theodore. Ayan, oh. Yung aming ginagawang pasni, pinaka ano dito is ito lang. Kaso masakit pa rin sa likod. Kaya, eto, kaya yan din yung purpose pagbili ko. Pwede na kami dito matulog minsan. Yan. Thank you po for watching. After ng birthday, ito yung regalo ko sa sarili ko. <laughs> Pero hindi para sa akin, para kay Theodore. Pero syempre, nanay tayo, natutuwa tayo para sa binibigay natin, para sa anak natin. Ayan, si Bella, mamaya na natin i-ano doon si Bella, istorbohin kasi tulog pa. Juice! Gusto na yung juice!